Ano siya, parang saba siya, pero wala siyang puso. Pero wala lang, wala lang siyang, ano, pwede siyang kainin lang, wag lang lagain, mapakla kapag nilaga.
Saba. Ah.
Ganun lang siya, pwede iulam.
Oh my God.
<laughs> Ngayon, opo, ngayon lang po kayo nakakita niyan.
Thank you, Nay. Oh, Nay.
Lagi po dito, basta na mayroon lang po kami niyan. Para matamis siya.
Ang sarap, Nay. Hindi po. Galing nga ho to doon sa may sinasabi niyo may aswang.
Opo, pero sa tanim namin yan.
Diyos ko po, Maria Joseph.
<laughs>
<laughs> Ano ba yun?
Hindi naman yan, sir. Tanim namin talaga tunay. <laughs>
Si ate tumatawa.
Magkay kang pinagduduhan ni sir. Ano, sinabi po ng babae doon, sabi niya, anak ng taga-itas yan.
Nasaktan ka ba o nagulat ka lang?
Nagulat po siya. Nakatalikod po kasi, nangangahoy po kasi.
Sinigawan ka?
Sabi niya, nangangahoy yung white lady doon. <laughs> Sabi niya sa gubat. Sabi gano'n.
Mm.
Sabi gano'n, anak yan nila yan dyan sa taas. Sabi niya, hindi white lady yan.
Mm.
Maraming kwento dito si Abby dito kay ano kay sir na ano ba yun, yung mga manana, mga aswang ganyan, mga white lady ganun.
Yung about sa anak niyo. Kaya nga po ano eh, para akong natatakot eh.
Ang dami. Dami. Dito yung ano dyan sa may sapa, may nanggagaya ng muka.
Nanggagaya po to sir,
Ha?
Yung anak kong isa, yung pangatlo, panganay.
meron din daw. Napagkamala na anak ko.
Pangsunod dyan,
Mm.
Mm. Kaya, kaya pala,
naglalaba yung misis ko, ginayang muka eh. Sabi nung bunso kong babae, pa, mama si Kuya Joshua nandun, umahon.
yung pangatlo.
Di ba sa bit-bit yun?
Hmm. Tay, wait lang. Sandali. Punta kayo dito.
<laughs>
Baka ginaya yung mukha niyo, hindi kayo talaga yan. KaTechRam, napapagod daw kami ni Kuya August, yung mga kasama namin, hindi. Dito ka ba pinanganak, ate, Abby?
Hindi po.
Ah, saan?
Sa bundok po. Doon po sa kabila, sa Hulo.
Grabe, KaTechRam. Paano yung dila mo? <laughs> Paano yung dila mo? Paano yung dila mo? Ay, paano?
Dinaig pa umakyat sa bundok ah. Eh, meron pa dyan.
Oh. Ano yan, papanik, ano din, fifteen minutes. Sa kanila.
Sa inyo, fifteen minutes. Sa akin, isang oras kalahati.
<laughs> Nay! Hiningal ho kami. Grabe ho pala ng ano nyo.
At hindi po talaga yan. Ahunin.
Grabe ho ng pina, pini, Pilig- pinapaliguan nyo?
Saging po.
Aba, ganito ho yung saging dito.
Hindi po nilalag. Yung yan po ang saging kung walang puso. Tindok kung tawagin po yan.
Wait lang, saging daw na walang puso.
Opo. Buong buong lang po siya walang puso. Sabi ko, ibigay ko pala ito, sabi ko. Isang piraso, busog ka na niyan. Huwag lang lagain.
Hindi ho, paano, wait lang, Nay.
Ano po?
Gusto ko linawin yun. Nagbubunga siya ng walang puso.
Opo. Pero itatanim lang po yung kanyang anak niya, ganun, yung suhi.
Paano yun? Suhi.
Oo. Hiningi ko lang po sa kamag-anak po namin yan.
Ah, pwede ko pong tikman, Nay.
Tikman po ninyo.
Sige, thank you, Nay.
Uh, wala, wala, hindi pa po kami naka-ahon na doon sa bundok na kabila eh.
KaTechRam mo. Gano'n kayo kadalas pumipitas nito, Nay?
Ano po, kung kailan lang po maisipan po ng mister ko po sa bundok na kabila. Kasi po ninanakaw po yung tanim namin din doon sa kabila eh.
It, baka saging uto na, ano, saging na wild.
Ano po? Hindi po. Tindok po ang tawag dyan.
Tendo.
Mm, tindok.
Tindok.
Opo.
Sa Tagalog, ano yun?
Ano siya, parang saba siya, pero wala siyang puso. Pero wala lang, wala lang siyang, ano, pwede siyang kainin lang, wag lang lagain.
Saba.
Mapakla kapag nilaga.
Ah.
Ganun lang siya, pwede iulam.
Oh my God.
<laughs> Ngayon, opo, ngayon na po kayo nakakita niyan.
Thank you, Nay. Oh, Nay.
Lagi po dito, basta na mayroon lang po kami niyan. Para matamis siya.
Ang sarap, Nay.
<laughs> Eh, ano na po, nagbigay rin po namin doon sa kakilala din po namin iba eh.
Ah, pagka linuto siya, mapa, mapakla.
Mapakla po.
Ang sarap.
Mm, kainin lang po siya ng ganun. <laughs> Nalimutan po kasi namin kanina iabot sa inyo eh.
Grabe. Mm.
Babalik pa yun, sabi ko sila, sila sir, sabi ko.
Ay, naku, Nay. Ang sarap niya.
<laughs> Mga hilaw pa po yung mga saging po namin, tiniba pa eh. Sa ano po yata, tagal. Kakatiba lang po nung nakaraan lang eh. Dito lang po hindi manakaw ng tao, pero doon sa kabila nananakaw. Yan lang hindi nabibili kasi kinakain na lang namin.
Tao na.
Pag
Ta tao na kami. Ay, ako pa lang pala. Si Kuya August, wait lang.
Sige na, huwag mo na ako tirahan. Tirahan mo na lahat yan. Anong
<laughs>
Ang sarap.
kaya mo yan?
Pasensya ka, <laughs> Kuya August. <laughs> Kasi ano, ano ba yun?
Para mabusog ka.
Pero ano, unti lang kapag siya na ano, yung bu- may bunga, ah, tatlong piling, ganun.
Ay.
Mm, kuripot siya na ano, itong saging. Hindi siya yung mabuhay kagaya ng saba.
Ah.
Tatlong piling, ganyan.
Tatlong piling lang pong gano'n.
Mm, tatlong piling lang po yung nakalagay po sa may tangkay. Ganun.
Kaya ano yun, tatlong, tatlong piling din.
Parang gusto ko makakita nun.
Saka ano po, wala po talaga siyang puso. Wala, hindi kagaya po ng saba na may puso talaga siya.
Hmm.
Kaya nga ito, nagulay namin puso.
Ganun pala.
Mm.
Saging na walang puso.
Oh.
Ang tawag doon, tindok.
Tindok.
Ah.
Tapos yung isa po, para may tordang puti pa kami, kaso lang hilaw pa. Dati po kasi, eh, ano eh, pinami, kapag hindi po namin kayang kainin po, pinamimigay po namin dyan sa labasan. Sa mga kanila pastor, tapos yung kumpare namin.
Asawa niyo ho pala yun nandun kahapon. Nagbigay ho siyang gani ng saging kay pastor.
Ayun na nga po yun.
Hmm.
Yun po ang kasama niyan. Kaso lang, yung ginawa naman niya, bibigay din niya doon sa anak niya na hindi po nakakain ng ganyan.
Ah.
At Ate Abby, thank you ah.
Busog ka talaga, kuya. Oh, okay lang po yun.
Sige po.
Paano yung
Madalang lang nga po kayo nakatikim po ng ganyang saging eh.
kakainin nyo na lang, binigay nyo pa sa amin.
Hindi po, sawa na po kami kamo.
Mm.
Busog na po kami ng ganyan.
Kaya ako minsan, hindi ko na pinapansin na po yung mga saging. Sabi ko, ibigay ko na lang ako. Sabi ko,
Ibig palang sabihin, sawa na kayo, kaya hindi binigay sa amin.
opo.
<laughs>
Kumbaga po, kasi ano, yung baga, yung parang, ano na, parang tin- yung mata ko gustong kumain, pero yung ano ko, hindi ko na kaya.
Kasi parang sawa na po.
Opo, sawa na po talaga.
Si Kuya August naman, para matikman po niya.
Ikaw na lang.
Ah, tikman mo.
<laughs> Sige kuya, tikman mo.
Ah,
Ayoko.
Para malaman mo kung ano
bakit?
Oo.
yung lasa.
Okay lang.
Ano ka ba? Ang sarap!
Eh, tama nga.
Sarap nga.
Mamaya na lang tayo natin.
Hindi lang pwedeng lagain.
Ah, sigurado ka?
Oo.
<laughs> Busog ka na yan.
Sa akin na, itatabi ko tong isa kung ayaw niya.
Sabi mo.
Bahala kayo.
Ayaw mo, iwan ko tong isa.
Sabi mo. Pamunta mo.
Dali nyo na po yan. Mm.
Hindi, kumari ka pa, naiya ka lang. Mamayang walang camera, kakainin niya yun.
<laughs> Camera po kasi.
Naiya lang siya. Ngayon, tagal na yung tatay. Pasok po ako ulit.
Sige, sige po. Dito po. Uy, pasensya po talaga, sir. Wala. Iyan lang po. Pakalit po ng upuan namin.
Ate, kunin ko yung mic. Lagyan ko ng mic si nanay. Nay, lagyan ko kayong mic. Eh, kanina, may kwento si Ate Abby.
Sa Abi, Abigail po.
Apo, si Ate Abigail.
Mm.
Eh, na ano po ako doon sa, sorry po ah, doon sa anak niyo na kinagat ng aswang.
Ah, yung ano po, yung maliit ko po yun. Na ano po, sir?
Hmm, paano?
Na ano po, ng October, ano, two thousand, ano yun, twenty-four.
Hmm.
Buntis pa ako, tapos nagpa-ultrasound po ako ng fourteen. Tapos pagka, ano po, pip, ano yun? Ay, yung isa, naaswang naman po, dalawang taon namatay.
Ah.
Tapos meron pa akong sanggol pa.
Ah, ibig sabihin, yun nga, yung dalawa yung sinasabi niya.
Opo, dalawang taon po siya, na ano rin po siya, naaswang din po siya doon sa bundok.
Pwede niyong pakwento sa amin, Nay. Mabilis lang yun sa, yung, yung ano, yung kinagat ng aswang.
Ano po siya, sir? Hindi hindi po siya nakagat po, yung para, yung para pong naanuhan po siya ng ano, yung parang, para siyang, kinu, yung tulog na kami mag-asawa, tapos yung mga anak ko po maliliit yan.
Mm.
Tapos pagising po namin na galing, galing po kami ng gulod, tapos nangyari nito, pag-uwi po namin ganun, ang sigla-sigla pa po ng bata.
Yeah.
Tapos yung pag-uwi, pag-gising po namin, yung panganay ko pong yung sa Shopee, pag ano, gising niya, Mama, sabi niya, Papa, sabi niya, gising kayo, bakit?
Mm. Mm.
Si, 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 ano, si, si, eh, si Elami, sabi niya, wala nang buhay, dilat pa yung mata, tapos nakanganga pa, wala nang buhay, malamig na.
Oh.
Nasa pahanan namin, pagising, yung, ano, yung harang ng bata, talon po namin niya, tapos ako tumatakbo, wala nang, ano, sa sarili. Yung sapa na yan, talsik pati yung mga bato, wala nang pakialam, bumabangga na yung paa ko.
Oh. Oo.
Para sa kakaiyak-iyak, tapos yung asawa ko naglulundag na dahil dali-dali bata.
Mm.
Ayun po talaga, dalawang taon talaga. Special child din po yun, yung, yung kinuha sa amin.
Oo. Ano po yung kwento ni ate? Ano daw, walang katawan, mahabang buhok.
Ay, manananggal po yun.
Sino naman pong,
Ano po, doon yun sa bundok.
ano pong kwento nun?
Ano po siya, yung, pero hindi naman, hindi po ako, ako nakakita yun, anak ko lang po yun.
Ito mahaba po.
Pero ano daw, <laughs> ayan to.
Halika nga.
Iba <laughs> iba po yun.
Ninenervyos ako sa'yo eh.
Oo.
Para ba siyang ano, yung parang tao po na hindi namin kilala. Tapos nagbili po siya ng posporo, tapos nakita daw nila ang daming aswang doon sa bubong.
Hmm.
Tapos umuwi yung mga bata, walang dalang posporo. Tumatakbo sila pauwi dahil wala na sa ano yung sarili mga bata, kakatakot po talaga. Ang dami daw aswang sa bubong.
Eh eh, Nay wait lang.
Tapos eh,
Gusto kong linawin po yung sabi yung kwento po ni Ate Abby, yung about dun sa yung pong about dun sa aswang.
oh, ni Ab ni Abigail.
Nakita niyo po yung aswang na kinagat po yung anak niyo?
Hindi na po, pero may ano po siya, yung ano po, parang nangingitim po yung ano, yung tawag dito, yung ano niya, itsura. Na wala walang buhay na.
Oo. Ah, ano po itsura nakita niyo ba yun?
Hindi po talaga makikita po yun, sir. Talaga siyang ano talaga, para siyang maano talaga, yung parang kala mo hindi ta- hindi mo talaga makikita sa live na live talaga yun.
Ah. Oo.
Ang aswang. Makikita mo lang may mga kagat ganyan, pero wala namang kagatan ako. Pero wala nang
Hindi, sabi kasi ni Ate Abby, wala daw katawan, mahabang buhok, hindi lang kita yung buhok ay yung mukha dahil
ay, ayun doon po kami pala sa bundok. Ay doon din po kami sa biyahe din namin yun.
Hmm.
Nakita rin ng mga bata na marami nagpapakita po talaga, sir, kaso lang sila nakakita, hindi kami.
Oo.
Tapos i kala nila kami daw kumakatok, kaya pala hindi pala.
Hmm.
Ano pala yun, ibang tao pala. Tapos nakangiti pa daw sa kanila.
Ah, so hindi niyo nakita yung
Tapos naka, hindi po, sila lang nagkwento yun, sabi, takot na takot yung mga bata. Tapos eh, pag ano daw, bubuksan daw nila, nasilipan nila sa may pintuan, nakangisi pa sa kanila. Na ano, naka, mahabang damit, na ano, mahabang buhok.
Oo, hmm.
Atras pa, papasok yung mga bata na ano daw, eh, dahil doon kami, mahilig kami sa, bun, sa may gulod.
Oo.
Maano po kami, gumagala kami sa magulang namin, namamasyal kami mag-asawa. Sila naiiwan sa bahay.
Hmm.
Kaya nga lumipat ko kami dito.
Anong ginawa niyo no nung ano, nakita niyo yung anak niyo?
Ano po?
Kasi sabi ni Ate Abby kinagat daw, anong nang anong reaksyon niyo nun?
Ano po, taranta lang po kami, wala na po kami sa sarili na. Tapos i, ano, iniwanan ko muna yung mister ko, tapos yung mga anak ko, nag-iiyakan na dahil wala nang buhay yung bata.
Oo. Ah.
Ganun po yung nangyari po niyan.
Ano, naghanap po ba kayo dun sa multo na naniniwala po?
Hindi, hindi po talaga mahanap po talaga yun, sir.
Pero naniniwala kayo o hindi, na multo po yung pumatay?
Hindi po multo yun, aswang talaga. Yung para kapag ikaw ano, opo, kapag ikaw yung ina, opo, oo, iba yung multo.
Aswang, iba okey, iba ba yung aswang sa multo? Sorry po, oh.
Kanina ka pa, multo ka na multo.
Oo, sorry, sorry, aswang.
Mm, bukod naman po. Kapag ikaw naman yung ano, kunwari po, sir, magkabukod.
Kaya pala hindi maano ni nanay yung aswang at saka multo. Oo.
Ang aswang naman, yung manananggal naman, putol naman ang ano, half body.
Yun po nakita niyo?
Eh, ano, mga anak ko, mga anak ko lang, pero kami, hindi pa kami nakakita, mga anak ko lang talaga.
Ah.
Ayun lang po talaga.
Oh, kasi ako Nay talagang hindi ako naniniwala sa
Ay kami, yung mga anak ko naniwala talaga, sumbong talaga sa amin yan, naiiyak eh. Wala posporo pag-uwi sa amin dahil ano, natakot eh, dahil ang daming aswang doon sa bubong.
Ah.
Tapos eh, yung ano, lahat sila, masaya sila, parang nagrarambulan sila sa bubong ng bahay eh. Tapos madilim pa yung bahay. Tapos kapag pumunta ka sa bahay niya, masangsang.
Oo. Masangsang.
Mm.
Hmm.
Masangsang yung bahay nila.
Paano paano po yung amoy?
Yung para po siya malangsa. Ganun.
Malansa, hmm.
Mm. Kasi, tapos kapag ano, kapag inayaya kaming kumain, hindi po kami kumakain. Kasi mahirap na eh.
Oo. Ay!
Paano yung saging, kinain ko yung saging?
Hindi naman po yan, saging naman po yan eh.
Oh.
<laughs> Okey lang po yan, hindi naman po kami aswang eh.
Oh. Oh.
<laughs> Kuya August, hindi kami aswang ha.
Oh.
<chuckles> Porke dito tayo sa gubat eh, aswang.
Oo.
<laughs> Wala naman pong problema yun, saging lang naman po.
Oo.
Pero yung inaano lang, yung kapag hindi namin kilala ang tao na ano, yung kunwari kapitbahay, tapos sa isang, sabi nila kapag sa kagubatan talaga nagsusulang bahay, tapos yung bintana, wala, walang bintana, pintuan lang.
Oo.
Ibig sabihin yun, aswang daw yun ang nakatira doon.
Hmm. Oo.
Yun ang ano, nagsusulo.
Hmm.
Tapos yung, di ba, kagaya nitong amin, may bintana.
Oo.
Tapos eh, may mga ganito, malusutan yung ano namin, hindi kami aswang sabi ko.
Hmm.
Kaso lang, ayaw lang po namin na magulo. Gusto namin tahimik talaga. Kasi kagaya niya, kapag may nag-inuman naman kamag-anak ko sa taas, di madadamay kami.
Oo.
Gusto namin tahimik.
Oo.
Kahit mag-away mga anak ko, nandito kami sa gubat.
Hmm.
Kahit maghiyawan sila, wala akong pakialam kasi walang magagalit sa amin.
Hmm.
Talagang sanay kami sa ganito na naliblib kami.
Oo.
Masaya talaga kami sa liblib talaga.
Oo.
Sa matulog man kami, wala silang magawa.
Oo.
Walang istorbo. Pero nandoon po kami sa bundok, sir, talaga sa totoo lang, sabihin ko po sa inyo, itong mga anak ko, nag-aaral doon talaga, sir, kapag umulan.
Oo. Hmm.
Apat na sapa ang tinatawid ng mga anak ko, tapos i sinusundo pa namin, sulo na yung mga anak ko.
Oo.
Tapos dumating po, nang daalis po sila ng five po sa bahay, pagdating po sa high school, alas siyete na.
May naal may naalala akong kwento ni pastor.
Naglalakad, naglalakad po sila araw-araw. Ayun na nga po yun, sir. Eh, no.
Yung ga yung pinagpapakain ng saging.
Opo, kumakain po kami ng saging na bubot.
Ano, kaya kinilabutan ako kaya sabi baka may ma
<laughs> Hindi yan po. <laughs> Hindi po yan. Doon po sa bundok namin, yung nung, nung hirap talaga kami sa buhay.
Oo.
Nang hindi kami nalipat eh, kumakain kami talaga ng saging na bubot. Dahil bagyo ng Ondoy, yun, kumakain talaga kami ng...
Ah. Hmm. Naalala ko tuloy yung pinakaing saging kay pastor may m Oo, yun daw hindi ko po oo, hindi po may nagpakain daw ano, paano ba 'yan?
<laughs> Bakit po? Nagpakain po sila sa inyo?
May nagpakain kay Pastor.
Ah, kwinento po ni Pastor.
Oo.
Ah, yun lang. Pero si Pastor, kahit anong layo po namin sa bundok, umaahon
Tapos,
Oo.
talaga yan para ano yung kami galain, ganun. Magbabible siya doon sa bundok.
Hmm.
Hanggang nakilala po namin si Pastor. Laki pa kasalamat namin kay Pastor talaga.
Oo.
Talagang tuwang-tuwa po kami. Tapos na, kahit anong kalayo, simba ng simba lang.
Oo.
Kahit, kahit marami pong pagsubok sa buhay namin ng hirap talaga, sir, hindi kami sumusuko sa pagsisimba.
Hmm.
Kahit libakin kami ng tao, wala kami pakialam mga akin. Sabi ko, hindi naman sa atin babalik, sa kanila naman yun eh.
Hmm.
Marami ako nakaaway sa bundok, kaya umaliwi pa ito. Dagaan pa ka talaga.
Oo.
Kamag-anak ko, puro lalaki kalaban ko doon, sir, sa bundok. Eh kaso lang, dahil paano naman hindi po kayo mapupuno niyan, eh, inaya po kayo ng, ng gulukan.
Hmm.
Eh, inaya ko na sa gulukan na lang dahil yung tanim ko, ubos na eh.
Ah.
Parang napuno na po ako. Kukwento ko na sa inyo, sir, yung, yung ano, apat na sapang tinatawid ng mga anak ko, di ba, gano'n, tatawid sila.
Oo.
Tapos kuminsan, kapag may sulo na sila, kasi po kapag umulan, wala pa silang mga payong, gano'n.
Mm. Hmm.
Tapos wala pa silang, ano, tawag to, hindi nila kayang tawirin. Ginagawa na namin ng tatay niya, hahagisan namin ng lubid yung mga bata para makatawid, para makapunta sa bahay.
Oo nga po, eh, yun nga po ano, eh.
Yun nga po, apat. Opo, hinatak po namin yan. Tapos kuminsan, hindi namin pinapapasok talaga yung kwento ng mister ko kanina, hindi namin.
Hmm, at saka sa layo po delikado.
Ang layo po talaga, apat na sapa. Tapos gumaganon pa po yung, ano, yung tubig. Tapos yung mga troso na anod.
Mm.
Umaabot talaga, tapos yung bagyo na Ondoy, naku po, talaga yung palay namin konti lang.
Hmm.
In, inanod pa ng ano, ng bagyo.
Hmm.
Tinam, tinakpan pa ng lupa, landslide.
Hmm. Parang sumasakit na yung tiyan ko, Nay.
Sa
Bahala ka sa buhay mo, yan
<laughs> Di naman po yan. <laughs> Baka, baka na, nanibago lang po ng ganito.
Oo.
<laughs>
Parang sumasakit tsaka nahilo ako.
Opo, wag kayo.
Sabay tayo.
Natakot ako doon, sir.
Iiwanan kita rito.
<laughs> Hala, hala. Ano ba?
Pa parang totoo yung nap- sabi ni Pastor about sa saging.
Baka, baka po, ano ko po, konsensya ko pa yun, sir, ha?
Hindi, joke lang naman po.
<laughs> Natatakot pa naman ako kapag sinakitan po ng tiyan yung tao.
<chuckles> Ah, hindi.
Sabi ko, kasalanan ko pa.
Kwento din ni Pastor, meron nga ho siya. Naalala ko kanina lang.
Mm.
May nagpakain daw na, na saging dahil masama yung loob nung...
Ay. Ay, yun lang po yung masama. Sama ang loob po yun.
Mm. Sasakit yung ano.
Opo. Tapos yung pagod yung tao, tapos pawis na pawis po siya, tapos inalok po kayo, kailangan po yun, ano, tawag to yung papahingahin muna siya, tapos huwag muna niya alokin yung tao.
Oo. Kasi, kasi iniisip ko, bakit kakaiba yung saging ngayon?
Kasi sasakit ang tiyan yun. Mm.
Tapos si Kuya August, hindi naman nagsalita.
<laughs>
Pero ano naman, siyempre alam ko naman may binigay niyo sa akin dahil gusto niyo akong...
Oh. Opo. Opo. Ano lang po yan. Parang papatikim lang po sa inyo para ma makita ba ninyo kung nakakita ba kayo ng ganitong saging na tindog.
Yeah. Mm. Nasaan po yung puno nito, Nay?
Andun po sa inalisan po namin. Doon pa po sa
Ah.
Sa, doon sa may aswang.
kabilang bundok pa po yun.
Ay, sa kabilang bundok pa to, Nay.
Oo, sa may aswang nga.
Mm, opo. Wala po kaming tanim dito.
Kailan pa to sa inyo?
Nung ano pa po yun, nung nakaraang linggo pa po yan. Ang tagal din na hinog.
Kara, nakaraang linggo.
Oho. Tapos yung kinalburo na saging, kapag bagong tanggal sa sako, tapos hindi naglamig, huwag na munang kainin kapag mainit pa siya. Sasama rin ang tiyan yun yun.
Ga, galing yan doon sa may aswang.
Iyan, hinog talaga yan na ano, walang kakalburo yan.
Galing ho to doon sa may aswang, Nay.
Hindi po, sa amin tanim yan.
Oo nga, doon sa lugar ng naaswang.
Oo, sa lugar ng sinasabing aswang na yun, pero malayo po sa kanila.
Hindi po. Galing nga ho to doon sa may sinasabi niyo may aswang.
Opo, pero sa tanim namin yan.
Diyos ko po, Maria Joseph.
Sabi ko, kaya ayaw kumain.
<chuckles> Ano ba yun?
<coughs> Hindi naman yan, sir. Tanim namin talaga tunay. <laughs>
Si ate tumatawa.
<laughs> Baka ikaw pinagduduhan ni sir.
Okay.
Dito nga po, sir, nung nangahoy po si Erich po dito, napagkamalan po <laughs> ano, white lady ng mga tao dito sa baba.
Hmm. Napag...
Kasi mahaba yung buhok, sa, tapos iputi pa daw daw. Tipong ano, sabi, sabi ng mga tao dyan sa baba, sabi niya, kaninong anak yun?
Oh.
Sabi niya, may white lady doon ah. Yung sumagot yung may cottage, sabi niya, ay, anak ng taga-taas yan dyan. Napagkamalan siya na white lady.
Na? Na white lady.
Inangangahoy po kasi yan.
Ah, di ba paggabi na? Mag, mag, magsuot nga ng puti, pupunta tayo mamaya.
<laughs>
Oo.
Ah, palaban, palaban pala siya.
<laughs> Palaban yan, sir. Basta masanayan niyo lang po at masanay po sila sa inyo.
Ate Ritz,
Bibiruin din kayo niyan.
yung, yung ganon, yung ganon yung napagkamalang kang white lady, nasaktan ka ba o
<laughs> Sige, hugas po. Ano, sinabi po ng babae doon, sabi niya, anak ng taga-itas yan.
nagulat ka lang?
Nagulat po siya.
Gawan po ako eh.
Sinigawan ka?
Nakatalikod po kasi, nangangahoy po kasi. Sabi niya, nangangahoy yung white lady doon. Sabi niya sa gubat. Sabi ganun.
Mm.
Sabi ganun, anak yan nila yan dyan sa taas. Sabi niya, hindi white lady yan. Ay, oo.
Si tatay yata yan.
Siya na po yan.
Tay! Ang tagal nyo!
Ang ginamot ko kasi yung ano,
Nainip na po, nainip mo talaga sila.
O tapos may hawak pa kayong ganyan.
Nag <laughs>
tatabasin ko sana yung kamuting kahoy padala ko sa
Anong tatabasin nyo?
Ay,
Tabi nyo yan.
hindi sir, i-ano daw, padala daw sa inyo.
Huwag na.
Kukuhaan
Huwag na.
Padala ng kamuting kahoy.
kayo ng kamuting kahoy.
Huwag na. Mapapag sa kakalakad lang.
Uh, may ginamot
Pagod na ako. Tapos
Hindi,
daw po kayo.
Hindi, ihatid, ihatid naman niya.
ihatid. Ay, ihatid doon.
Ihatid.
May ginamot daw po kayo.
Yung kumpare ko.
Ginamot niya po siya.
Tay, saging na walang puso.
Na pinatikim ko siya. Mm.
Saan to galing?
Hindi ko alam yung ano, may antik kasi daw yan mutya.
Sa tiyuhin po namin galing niya.
Sa, sa umpisa, pag bago pa lang siya yumuko, dapat nakasahod daw yung labi mo doon.
Walang Oo, oh, yan ang sabi niya.
Oh.
Magdamag.
Pero wala naman.
Ngayon sabi ko, pag sinahod mo yun, baka, baka mamaya mahulog yung, yung bubuyog, nakain mo pa.
Pinaka, oh.
<laughs> Ayan.
Kasi may mutya, may mutya.
Kasamang,
Wait lang, naguguluhan na talaga ako.
may mutya nga yan, may agimat.
Okay.
May mutya kasi to.
Pero kinakain mo to.
Oo.
Kinakain po yan.
Hindi ito pwedeng lagain, yung dapat hilaw lang kainin.
Oo. Kainin naman pang
Ah,
Parang torta.
ganun lang.
sige nga po, kainin nyo yung isa.
Eh, busog ako eh.
Sa sawa na po siya eh.
Oh, ba't ayaw nyo kainin?
Pero kumakain to.
Ako kinain ko yung isa.
Busog.
Sawa na po kasi siya sa saging din, kahit mga bata.
Busog ako. Sawa na kami.
Ay, san, may, may tanim ba dito yan?
Doon sa bundok, sa kabilang bundok
Nang, oo, mayroon.
Saan, saan?
yan, kuya.
Andyan lang sa baba.
Mer meron ba dyan tayo?
May puso ba?
Wala.
Wala akong puso.
Ay, mer walang puso yan.
May puso yan sa umpisa, pero pag yung
Tapos ayaw.
Nagtagal, wala na.
lumabas na yung bunga niya, wala na siyang puso. Hindi katulad ng,
Ah, may puso pa rin, Nay.
Pero hindi ko nakita, nakita.
pero wala siyang ano, wala siyang ubod, yung pinaka ano.
Ay, maliit lang yata, hindi ko nakikita eh.
May puso siya.
Mm.
Pagka bumuka, di ba yun yung pinaka,
Um, umpisa pa lang siguro.
Oh, hindi katulad ng saba na may puso talaga siya, tuloy-tuloy.
Pero nung umpisa,
Ay, iyan, wala na.
Ah.
Bunga na lahat.
yung i, i
Ah.
tas ano,
niyan, pagka bumuka, yun yung masarap. I.
Ihi.
Oo.
Oo, yung pinaka ano niya, yung mutya.
Oo.
Pero ano yun, pambihira lang.
So magkakaroon na ako ng kapangyarihan.
Hindi ko masabi kung halimbawa may tiyaga ka, may mutya siya.
Hindi, yung mutya nga.
Parang
Oo, antayin mo.
hindi naman ako naniwala na may mutya yan.
katulad din ng gabi na ano, yung gabi na ginagataan.
Hmm.
'Di ba pag pag na-stuck yung tubig, ikot-ikot lang siya.
Mm. Pero kumain na po kayo nito?
Lagi-lagi kami kumakain yan.
Oh, kumain na ako. Nung nakaraan, isang araw, kumain
Ah.
Kumain din kami yan.
na kami nito.
Pinadala din namin kay Pastor Ivan yan.
Binigay namin kay Pastor Ibo.
Pero hindi naman sumakit ang
Pero masarap yan, hindi lang pwedeng lagain.
Mm. Hindi.
paklang.
Ano siya ba? Parang torda na.
Hindi kasi ano lang po, nag, pas, pasensya na po kayo kasi may kwento si Pastor about sa saging.
First time daw niya nakakain. Si Pastor.
Tapos ngayon parang nanggulo-gulo, parang hindi alam saan galing. <laughs>
Ito, ay hiningi ko talaga ito.
Doon sa may...
Tapos may sinasabing galing sa mga multo. Ay.
Hindi, hindi nang galing sa
Aswang, hindi
Aswang pala, aswang, aswang.
Oh, me meron daw kasing nagkuwento si pastor.
hindi, mutya to. Na ito?
Na baki na mayro'n kumain daw ng saging sumakit daw ang tiyan.
About sa aswang po.
Ay, hindi. Wala to.
Eh, hindi naman natin nadinig nagkuwento si pastor sa atin 'yan.
Mm.
Hindi ito, iba yon.
Mm.
Baka yun sa ibang area yun.
Iba naman yata yun.
Ito, kinakain talaga namin to.
Hindi. Kumbaga, nakipagbisita si Pastor, ngayon dumating siya doon sa area na yun, humingi siya ng saging, kumain siya.
Ah, yun nga po. Mm, pero di ay.
Ay, hindi, hindi yun. Ano yun? Ah, may lason yun.
May lason yung palagay ko.
May lason yung pinunta ng taligwar. Kahit
Mm.
Mm.
si Pastor Alex nga, napunta doon sa may Leyte, eh, nalason siya ng ano eh, saging eh.
Saging. Pwede po akong mamatay pagka kunwari may lason.
Ita hindi po natin sigurado.
Hindi naman, pag ano lang sa Diyos, o nakainom ka ng sagip, gamot yun, eh, yung sagip.
Pananalig lang sa Diyos.
Mm.
Yun ang binibili namin. Pag nakagat nga kami ng aso, yun ang ginagamot, iniinom namin.
Ay, ang, da- ang dami pa natin pagkukwentuhan kaso gumagabi na, baka ano po.
Gabi na po. <chuckles>
Baka antingin kami ng mga demonyo sa daan.
<chuckles> Wala po 'yan.
Hindi, hatid na lang namin yung kamuting kahoy.
Mm.
Maraming kuwento dito si Abby dito kay ano, kay sir na ano ba yun, yung mga manana mga aswang ganyan, mga white lady gano'n.
Yung about sa anak niyo. Kaya nga po ano eh, para akong natatakot eh.
Ang dami. Dami. Dito yung ano dyan sa may sapa, may nanggagaya ng muka.
Nanggagaya po 'to sir,
Ha?
Yung anak kong isa, yung pangatlo, panganay.
meron din daw. Napagkamalan na anak ko.
Pangsunod dyan,
Mm.
Mm, kaya kaya pal
naglalaba yung misis ko, ginaya yung muka eh. Sabi nung bunso kong babae, pa, mama si Kuya Joshua nandun umaga.
Yung pangatlo.
Di ba sa bitbit yun?
Hmm. Tay, wait lang. Sandali. Punta kayo dito.
<chuckles>
Baka ginaya yung mukha niyo, hindi kayo talaga yan. Ah, kayo talaga yan, tay.
Hindi naman.
Sorry, sorry. Baka kasi hindi po pala kayo si tatay.
Oo.
Ah, kayo yan.
Kasi ano yun, hindi naman nagsasalita yun.
Tay, kayo yung kasama namin kanina.
Mm.
Kasama si... Sino po yung kasama namin kanina?
Si Pastor Sam.
Ah, siya talaga. Hindi siya ginaya.
Ay, Diyos ko.
Oo. Para kasi pagka mga may katakot ako. Kasi sinimulan mo, eh, sa multo, ikaw kasalanan mo yan.
Hindi naman ano yun, wala rin akong ano dun, hindi rin ako